Morning, nagdula karon mga master. Jimar ng Tagum versus Yapocs ng Davao. Maayong adlaw kanatong tanan mga master. Aniya na usab inyong Mugat Dama TV. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Jimar ng Tagum sa pula versus Yapocs ng Davao sa blue. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago natong videos. Ang shoutouts sa tunga-tunga na sa atong video mga master.
Dula, paspas.
Para ng primero.
Laban nila niya dito doon.
Buang gid eh.
Tulo ko na, tulo.
Exhibition na niya ba?
Salimot ko ba?
Di mo na billiard. Na tricks.
Strings ka.
Duha pa ka diri, diri tulo. Duha. Duha ra ka diya.
Kaya sa abira ko ng 50 be.
Duha ra ni.
Ito.
Duha ra mo ha.
Sobrahan man po nimo ron. Kasi na balik pa.
Okay, ikaw. Ikaw, boss.
Bangko lang, dula lang. Turun ko ng dula eh. Tas. Tas. Ah, lang lang. Lumingkod ka. Ay, tulong, lumingkod, tulong.
Gwapo kay nang solo ka ba? Wala gidula nila buying og katong sundalo.
Hindi. Boss.
Wala ba? Lo. Boss Mark G.
Varsity ni diri sa Tagum.
Ya ka?
Jaymar Basuga. Mo ni siya ang varsity diri sa Tagum sa Dama.
Panalo na. Panalo ako. Ha?
Lah. Ano po yung items isa? Eh, padulong yung items isa. Oh. Alam mo yun, oh.
Oh, moro may gilitok niya nito magani niya.
Galbugalon kayo ba yun?
Ikay?
Rande ba, rande. Pagkakita sa imo ah, kani.
Out of la pareha na.
Ay,
Di mo na items eh. Oh.
Kani, ningon naman po sa kuwag kani. Kita ra gani sa motor nga wako-wako. Ningon ay kani.
Salig sila ko dula. Ako lang malingaw ako.
Tunong yun.
Oye, puti ka dol. Parehas dol? Ah, sabi ko di.
Basta sa idol karon ba?
Sa ni? Uy. Diretso man.
Sa di ay.
Kagat na ka.
Ano to daog to ka na to?
Sa mo na.
6-1 Oh, 6-1 raman to.
6-1 raman to'y tira to daog na.
6-1 ra daog na. Gira siya kag bato. Siguro siya badusan niya diri. Pagkaon siya diri, dus lang gyapon. Preparo.
Siguro na punta ni.
Ay, pwede na. Okay.
Kinsik.
Naman buto to kay Purmo no?
Ay, pakagat na.
Ay, itong
Ah, panalo dayon ha, taga Davao ah. Daog diretso ang Davao, mga master.
Salamat, Mar. Green.
Ah, adayon guys atong dula, mga master. Dula ni Yapocs ng Davao sa blue versus Jaymar Basuga ng Tagum sa pula. Uno puntos na ang Davao ini, mga master.
Shout out sa tagamay mga master. Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina ng Davao, Jess Adlawan ng Surigao, Davao del Sur, at Jess Adlawan ng Surigao del Sur, Bonifacio Agravante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mommy G Vlogs ng Cavite, Claudie Insaan ng Malita, Davao Occidental, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Dika Toril, Joel Canyo ng alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño, Naval, Nanmals Mix Vlog, Marshall Rosel ng Imus, Cavite, Alexander Pesquera ng Jinsan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Riffel, Ardi Turadio ng Bicol, Nabua, Camarines Sur, Ming Recabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumacang, Joseph Ongay, Aligra Maxine, Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bonsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Riffel, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag, Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilu ng Sitio Manga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Lotarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Tuper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumieres ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals Dama Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piniscusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalangsima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Larry Jones Hilay ng Manikling, Bonifacio Grabanti, Jojo Amora ng Candijay, Bohol, Idol Gia, Boss John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Ruben Gaong ng Tagum, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia, Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kinjela Ragasan, Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Lumagiti, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Triple Dama TV, Sir Tuding sa Jillian ng Baroy, Lanao, Kaon Kaon Dama Channel ng Tubigon, Bohol, o kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kanyong tanan. Og shoutouts po diha sa atong mga kaigsoonang OFW nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama TV. Kay Warren Van Lasya ng Germany, Repi Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron, Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga tao nagahatag kinabuhi natong gamay nga channel. Kay Boss Frido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal. Daghan kay salamat sa makanunayang pagsuporta sa Mugat Dama TV. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutouts po diha sa mga ka-amigo na to diha sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Panabo kay Tata Durian, kay Cedric, kay Butchok, kay Fredo ng Panabo ug kay Undoy ng Panabo, shoutouts. Og sa may Asuncion kay Steve Bangkog ng Asuncion, shoutouts. Og ilabi na diha sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Og shoutouts po diha sa tanan naman sa may Digos City.
Bagtak kanina.
Shoutouts kanyong tanan. Ilabi na kay Bus June Bagaan. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og ilabi na diha po sa may Mintal kay Toots Campos ng Damahan TV. Kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline. Kay Boss Titing ng Agdao. Dinsyo ng Mintal ug kay Boss Bonbon ng Mintal. Shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna. Og ilabi na diha po diha sa atong mga amigo diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pugi Moves, Master na Pogi pa ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan iyang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama.
Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shout outs. Og labi na diha sa may Mako kay Jumar Cahigas, Mario Siliada ug kay Busboy Kontento ng Mako.
Science mo na ba?
Og sa tanang damador po day diha sa may Nabunturan, shout outs kanyong tanan, ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shout outs. Og katong wala na shout out sa sunod na nato nga mga videos.
Upat, dua,
Dula
Ano ka boy?
ni Jaymar Basuga ng Tagum sa Pula
Amo dai. Kumusta, kumusta?
Di kayo
versus Yapocs ng Davao sa Blue.
Dula sa mo dia. Di mo dula.
Uno puntos na ang blue ini mga master.
Bayan na ba ko lagi mo ko kay.
Suway.
Jisla.
Suway.
Jisla kay Tadoson. Lingo rin ko.
Okay na.
Ayo, jisla ko. Wala ka bang 20 kay.
Ihab ka dito dula.
Ah, dagan gito, how to?
Ay, ito nakita ko. Abi daw ko ito ko ito ang kasi mo daw ko niyo. Ito 30 GGC. Kita.
Action po sa pahiyom dulo. Uy,
Nachamba pa na dul. Dol. Idol. Wala na basa ni mo libro dul no.
Kamot ang tabla ni. Ayaw pagbaning kamot ang tabla, maka kamot ang maka doon ka sa damahan <laughs> sa katuwa.
Yawa pa
Kargahi. Plano.
Wala ko diri. Padagan man sa driver nila. Dagan-dagan.
Kan, chambara ba? Kalito.
Kita man galito.
Ito halapan di pandol.
Kalibutan dama, no?
Di kagawas, parang pinirisa.
Ang mga dama, mga piso.
Hindi.
Panalo, Jimar ng Tagum.